Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries, ngayong araw ay maaaring magpakita ng masayahin at matahimik na ugali, lalo na kung nasa trabaho. Inuuna ang mga dapat tapusin at umiiwas sa anumang uri ng suhulan o chismis. Tinututukan ang bawat gawain ng may kasipagan upang makamit ang inaasam na pag-asenso sa hanap buhay. Ayaw mapintasan kaya seryoso sa tungkulin. Sa tahanan, maalaga sa pagkain ng pamilya upang mapanatiling malusog ang katawan ng lahat. Malambing sa pagmamahalan at nagbibigay halaga sa emosyonal na ugnayan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, ang mga pangyayari ay maaaring dumating ng biglaan, kaya't laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Taurus, ngayon ay nagpapakita ng pagiging masinop, matyaga, at maingat sa trabaho. May pagiging maselan kaya iniiwasan ang mga chismis at inuuna ang mga mahalagang gawain. Gusto niyang kumilos mag-isa upang mas tutok sa pagkakakitaan. Naniniwala na sa sipag at tiyaga ay may maayos na kita at ipon. Sa bahay, nais ng masayang pag-uusap ngunit iniiwasan ang mga berwan na may halong okrayan. Sa gabi, mas pinipili ang kapahingahan ng katawan at isipan. At tandaan, ang mga biglaang pangyayari mula sa kalikasan ay hindi matatakasan, kaya't palaging maging handa at maingat. Gemini. Sa pahiwatig na dala ng kalikasan, ang Gemini ay disiplinado sa sarili at sa trabaho. Maingat sa salita at kilos upang hindi makasakit ng damdamin at makaiwas sa gulo. Hindi interesado sa chismis o mga usaping hindi kanya. Iniingatan ang reputasyon at kinabukasan, kaya't may takot sa karma ng maling gawa. Sa pananalapi, maingat at matipid, at handang tumulong sa pamilya kapag kailangan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at malalim, maging maingat sa lahat ng aspeto ng buhay. Cancer. Sa pahiwatig na dulot ng kalikasan, ang Cancer ay may matang mapanuri at isipan na matalino. Sa trabaho, inuuna ang matapos ng maayos ang gawain upang makalikom ng positibong enerhiya.
Iniiwasan ang mga mapagmataas o mayabang dahil madaling mainis. Maingat sa mga bagong kakilala at hindi agad nagtitiwala. Sa bahay, masaya kapag may pagsasalo ng pamilya dahil ito ang pinagmumulan ng buenas. May disiplina sa pera at pinahahalagahan ang kapahingahan sa gabi. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay misteryoso at walang paunang abiso, kaya't laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Leo ngayon ay nagpapakita ng kasipagan at kasinupan sa kita. Sa trabaho, sinusunod ang mga patakaran at ayaw makialam sa mga usaping hindi makabubuti. Maingat sa usapan lalo na sa tahanan upang mapanatili ang masayang samahan. Matyaga at persigido, naniniwala na ang tagumpay ay bunga ng tiyaga. Malambing sa kanyang mga mahal sa buhay. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay laging may sorpresa, kaya't panatilihin ang pag-iingat. Virgo, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Virgo ay matapang at may mahabang pasensya sa trabaho. Kayang harapin ang kahit anong gawain ng buong puso, ngunit hindi komportable sa mga mahabang usapan na wala namang patutunguhan. Maingat sa kilos at ayaw nagpapatalo kung alam niyang tama ang ginagawa. May posibilidad na maging seloso ngayon, kaya't kailangang kontrolin ang emosyon. Maalaga sa kalusugan ng pamilya, at mas gusto ang magtrabaho ng solo. Sa gabi, nais ng tahimik na pahinga para sa katawan at isipan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay di inaasahan, kaya't huwag kalimutang mag-ingat sa bawat hakbang. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra, ngayong araw ay nagpapakita ng mas pinatibay na ugali, may tapang sa paninindigan at focus sa gawain. Kapag nasa trabaho, inuuna ang mga dapat matapos at iwas sa mga walang saysay na usapan upang mapanatili ang katahimikan ng isip. Sa tahanan, maalaga at mapagmalasakit sa pamilya, ayaw ng may nasasaktang damdamin o katawan. Bukas palad sa mga kapamilya lalo na kung may naipon, ngunit ayaw ng pakikipag-usap na walang saysay o koneksyon sa kapakinabangan. Sa pagmamahalan, malambing at totoo. At tandaan, ang mga kilos ng kalikasan ay hindi mo maaangkin ni mahuhulaan, biglaan ang pagdating, kaya't manatiling mapagmatsyag at maingat.
Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio, ngayong araw ay masidhing nagkakaroon ng disiplina sa bawat hakbang. Hindi gumagawa ng desisyon ng walang malinaw na plano, lalo na sa trabaho kung saan mahalaga ang maingat na pananalita upang manatili ang positibong samahan. Sa tahanan, hinahanap ang kapayapaan at kalinisan, at mas pinipiling manahimik kaysa magpayo sa di pa handang makinig. Sa gabi, pahinga ang inuuna, katawan at isip ay kailangang panatilihing balanse. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi kayang supilan. Kapag dumating ang hindi inaasahan, ang maingat ay handa. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ay magaan ang kalooban ngayong araw, masaya sa ginagawa at may taglay na talas ng isipan. Sa trabaho, mapanuri at may paninindigan sa tama, hindi basta bumibigay sa tukso. Hindi humihingi ng pabor kung walang balak suklian, at ang pasensya ay isang kayamanang taglay. Sa usaping puso, puno ng lamang at sinseridad. At tandaan, ang likas na galaw ng kalikasan ay walang babala, kaya't pag-ingatan ang bawat hakbang sa araw na ito. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ay mapanuri at masigasig ngayong araw. Sa trabaho, matiyagang sinusuri ang bawat detalye at hindi agad nagpapahayag ng nalalaman. Hindi agad nagtitiwala, kundi pinipili ang maging mapanatag muna sa bawat hakbang. Sa tahanan, masigla sa pag-aasikaso ng mga gawain at tapat sa salita, kapag nangako, tinutupad. Sa gabi, mas nais ang tahimik na sandali para sa kapahingahan ng katawan at isipan. At tandaan, ang mga pangyayari ay maaaring sumulpot ng walang babala, kaya't panatilihing bukas ang isipan at maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ay nagpapakita ng matatag at maingat na pagkilos. Hindi basta-basta nagsasalita, mas pinipiling makinig ng may pag-unawa, upang makaiwas sa alitan. Sa trabaho, mababa ang pasensya sa mga sagabal, nais laging may malinaw na direksyon at layunin. Ayaw ng mga gawaing maaaring magdulot ng problema sa kabuhayan. Sa piling ng pamilya, sumisibol ang inspirasyon at lamang. At tandaan, ang kalikasan ay may kapangyarihang biglaang magbago, kaya't ang matalinong kilos ay sandata ng araw.
Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ay masigla at matalino ngayong araw. Sa trabaho, matyaga sa bawat hakbang at hindi kailanman tumatalima sa gawain ng walang malinaw na plano. Sa tahanan, mapagpasensya at tagapagtanggol ng kapayapaan. May ugaling umiwas sa kabastusan at kalokohan, ayaw sa mga usapan o kilos na walang dangal, lalo na kung pera ang usapan. Sa pag-ibig, malambing at puno ng damdamin. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at malakas, mas makabubuting laging maging handa at maingat.